Mayroong isang bahagi sa Bibliya na kung ako'y magiging tapat, talagang nagdulot sa akin ng matinding takot at kasabay nito ng labis na pag-uusisa. Bakit nakiusap ang mga demonyo kay Jesus na pumasok sa mga baboy? Isa ito sa mga bahaging nagbigay sa akin ng dahilan para mag-isip ng matagal. Bakit hihilingin ng mga demonyo kay Jesus na pumasok sa mga hayop? Ang sagot dito ay mas madilim kaysa sa inaakala mo. Bukod pa rito, naitanong mo na ba kung ano talaga ang kahulugan ng bahaging ito para sa atin? At paano ito may kaugnayan sa atin sa kasalukuyan? Ngayon, sisiyasatin at uunawain natin ang lahat ng ito at higit pa. Upang lubos na maunawaan ang nangyari, kailangan nating bumalik sa mga pinagmulan ng mga pangyayari na nauna rito. Noong panahon na iyon, si Jesus ay nasa kanyang misyon sa lupa, naglalakbay sa mga lupain ng Galilea at nagsasagawa ng makapangyarihang mga himala upang ipakita ang kaharian ng Diyos, nagpapagaling sa mga may sakit, tumutulong sa mga nangangailangan at ipinapahayag ang salita ng kanyang Ama. Hinarap na niya ang iba't ibang mga mapanghamong sitwasyon, kasama ang mga pagtutuos sa mga pinuno ng relihiyon at maging kay Satanas sa disyerto. Ngayon, naroon siya sa rehiyon ng mga Gadareno, isang lugar na karamihan ay tinitirhan ng mga Hentil, kung saan ang kanyang presensya at mga turo ay nagdudulot ng malaking epekto. Habang si Jesus at ang kanyang mga disipulo ay naglalayag sa dagat ng Galilea patungo sa rehiyon ng mga Gadareno, ang paligid ay tahimik at payapa. Gayunpaman, habang sila'y papalapit sa pampang, tila may madilim at mabigat na kapaligiran na bumabalot sa lugar. Ito ay hindi isang karaniwang rehiyon. Ito ay kilala sa paghawak ng isang masinsinang espiritual na kapaligiran at nililigalig ng presensya ng masasamang puwersa. Ang mga lokal na naninirahan ay nabubuhay sa takot at iniiwasan ang pagpunta sa ilang mga lugar tulad ng mga libingan kung saan naninirahan ang mga lalaking inaalihan ng mga demonyo at sila'y natatakot na makipag-ugnay sa kanila. Ang tensyon ay naramdaman sa hangin nang si Jesus ay lumapag sa lupa. Ang lahat ay nagsimula dito nang isa sa mga lumalapit kay Jesus ay isang lalaki na inaalihan ng mga demonyo. Siya ay nakatira sa mga libingan, malayo sa lipunan, inaalihan ng isang masamang kapangyarihan na nagpapahirap sa kanya araw at gabi. Ang lalaking ito, madalas inilalarawan bilang inalihan ng demonyo, ay nasa estado ng patuloy na pagdurusa at pasakit. Ang mga kadena at posas ay hindi makapagkulong sa kanya at siya'y gumagala sa mga bukid at kabundukan, sumisigaw sa sakit. Sa Marcos Kabanata lima, bersikulo dalawa hanggang tatlo, sinasabi, At paglabas ni Jesus mula sa bangka, sinalubong siya mula sa mga libingan ng isang lalaki na inaalihan ng maruming espiritu, na naninirahan sa mga libingan at kahit na may mga kadena ay hindi siya kayang ikulong ng sinuman. Isipin ang kawalang pag-asa ng mga nagtatangkang tulungan ang lalaking ito. Sila ay gumagamit ng mga posas at kadena, ngunit ito ay kanyang binabasag na parang papel. Walang sinumang tao, kahit gaano kalakas, ang kayang magpigil sa kanya. Kahit sa mga pinakamadilim na sandali, kung saan ang pag-asa ay tila nawala na, si Jesus ay malapit ng kumilos. Siya ay dumating hindi lamang para sa mga matuwid, kundi para rin sa mga nawawala, sa mga naghihirap at sa mga inaalihan ng kasamaan. At nang makita niya si Jesus sa malayo, siya ay tumakbo at nagpatirapa sa harap niya at sumigaw ng malakas na tinig, sinabi, "Anong mayroon ako sa iyo, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos? Isinusumpa kita sa Diyos na huwag mo akong pahirapan." Ngunit pagkatapos, isang nakakaintrigang pag-uusap ang naganap sa pagitan ni Jesus at ng mga demonyo. Iniutos ni Jesus na lumabas ang maruming espiritu mula sa lalaki at tinanong ang pangalan nito. Ang espiritu ay sumagot, Legion, na nagpapahiwatig na maraming demonyo ang naninirahan sa kanya. At pagkatapos, nagmamakaawa ang mga demonyo kay Jesus na huwag silang ipadala palabas ng rehiyong iyon. Narito ang mahalagang bahagi ng misteryong ito, dahil ang mga demonyo ay nagmamakaawa kay Jesus na ipadala sila sa isang kawan ng mga baboy na nanginginain malapit sa lugar na iyon. Sa Marcos Kabanata lima, talata labing tatlo, sinasabi, at kaagad pinayagan sila ni Jesus, at ang mga maruming espiritu nang lumabas ay pumasok sa mga baboy, at ang kawan ay sumugod sa bangin patungo sa dagat, sila'y halos dalawang libo, at sila'y nalunod sa dagat. Pinayagan ni Jesus ang mga demonyo na lumabas mula sa tao at pumasok sa kawan ng mga baboy. Ang kinalabasan ay dramatiko. Ang mga baboy, halos dalawang libo, ay nagkagul at sumugod patungo sa dagat, kung saan sila inamatay. Ngunit bakit ginawa ng mga demonyo ang kahilingang ito? Ang sagot ay maaring matatagpuan sa dalawang linya ng interpretasyon. Ang una ay sa pagnanais ng mga demonyo na iwasan ang napipintong kaparusahan na naghihintay sa kanila. Sa halip na direktang harapin ang galit ni Jesus, ang mga demonyo ay naghanap ng pansamantalang alternatibo sa pamamagitan ng pagpasok sa mga baboy.
Gayunpaman, mayroon din tayong pangalawang linya ng interpretasyon na siyang talagang nakakatakot sa akin. Ang gawaing ito ay maaari ding bigyang kahulugan bilang isang pagtatangka na magdulot ng higit pang pagkasira at kaguluhan dahil ang mga demonyo ay determinado na magdulot ng pinsala saan man sila pumunta. Isipin mo ito, alam nila na si Jesus ay magpapadala sa kanila sa kailaliman at ang dahilan sa likod ng kanilang kahilingan na pumasok sa mga baboy ay upang magdulot ng pinsala at kaguluhan, hindi lamang sa lalaking inaalihan, kundi pati na rin sa buong komunidad. Mabilis na kumalat ang balita sa nangyari at dumating ang mga tao upang tingnan para sa kanilang sarili. At ang kanilang nakita ay nakamamangha. Ang lalaking inaalihan ng mga demonyo na dati iligaw at nakatira sa mga libingan, ngayon ay nakaupo, nakadamit at nasa tamang pag-iisip, salamat sa kapangyarihang nagbabago ni Jesus. Akala mo lahat ay ayos na, ngunit may nangyari na hindi inaasahan. Sa halip na matuwa sa himala ng pagpapalaya, ang mga tao sa rehiyon ay hiniling kay Jesus na umalis sa kanilang teritoryo. Sa Lucas Kabanata walo, talata tatlumpu't pito sinasabi, "At pagkatapos, ang buong populasyon ng mga rehiyon sa paligid ng Gadara ay hiniling sa kanya na lumayo sa kanila sapagkat sila ay natakot ng labis, at siya na sumasakay sa bangka ay bumalik." Isipin mong makita ang isang tao na matagal nang nakakulong at nagdurusa na sa wakas, ay malaya na sa biyaya ng Diyos, ngunit hindi pa rin nakakaramdam ng kahit kapirasong empatiya kahit sa anak ng Diyos. Oo, nangyari ito. Ito'y talagang nakakagulat at kahit nakakabahala na makita ang reaksyon ng mga tao sa harap ng isang napakakagilas na pangyayari. Maaaring tinatanong mo kung bakit ito nangyari at ito'y napakasimple. Tumanggi sila kay Jesus dahil ang kanyang presensya at kapangyarihan ay nagrepresenta ng banta sa kanilang mga interes sa mundong ito. Ang mga nakatira sa rehiyon ng Gadara ay lubhang nakabaon sa kanilang mga pamamaraan ng pamumuhay at labis na nakakabit sa kanilang mga ari-arian, kaya't hindi nila nakita ang halaga ng ginawa ni Jesus. Ang himala ng pagpapalaya sa taong ito na pinahirapan ng mga demonyo ay dapat sanang naging dahilan para sa selebrasyon at pasasalamat. Gayunpaman, natakot sila na ang pagdating ni Jesus ay magdudulot ng mas maraming pagbabago at kaguluhan sa kanilang komportableng buhay. Mas pinili nilang panatilihin ang status quo kaysa magpasakop sa Panginoon at hayaang baguhin niya ang kanilang mga realidad. Ngunit ano ba talaga ang kahulugan ng talatang ito para sa atin? Pakinggan ng mabuti dahil ito ay isang mahalagang aral.
Ngunit bago iyon, sa Marcos Kabanata lima, talata labing walo hanggang dalawampu sinasabi, at nang siya ay papasok sa bangka, ang lalaking inalihan ng demonyo ay nakiusap sa kanya na hayaan siyang sumama. Ngunit hindi siya pinayagan ni Jesus. Sa halip sinabi, "Bumalik ko ka sa iyong tahanan, sa iyong mga mahal sa buhay, at ipahayag sa kanila ang mga dakilang bagay na ginawa ng Panginoon para sa iyo at kung paano siya nagpakita ng awa." At siya ay umalis at nagsimulang magpahayag sa Decapolis ng mga dakilang bagay na ginawa ni Jesus para sa kanya, at lahat ay namangha. Upang maunawaan kung ano ang kahulugan ng talatang ito para sa atin, kailangan nating magtuon sa dalawang bagay. Ang una ay nagtatampok sa katotohanan ng espiritual na labanan na kinakaharap natin araw-araw, gaya ng nasusulat sa Efeso, Kabanata anim, talata labing dalawa, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga prinsipe ng kadiliman ng panahong ito, laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa mga makalangit na dako. Ang pangalawa ay ang desisyon ni Jesus na payagan ang mga demonyo na pumasok sa mga baboy, na nagtuturo sa atin tungkol sa kanyang pinakamataas na kapangyarihan sa lahat ng nilalang, kasama na ang mga puwersa ng kasamaan. Sa pag-utos na lumabas ang mga demonyo mula sa tao at pumasok sa mga baboy, ipinakita ni Jesus ang kanyang banal na kapangyarihan sa espiritual na kaharian, gaya ng nasusulat sa Mateo walo, tatlumpu't dalawa. At sinabi niya sa kanila, "Pumaroon." At nang sila ay lumabas, pumasok sila sa mga baboy, at lahat ng kawan ay lumundag sa dagat at namatay sa tubig. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na si Jesus ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay, sa langit man o sa lupa, gaya ng nasusulat sa Kolosas isa, labing anim hanggang labing pito. Sapagkat sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay na nasa langit at sa lupa, nakikita at di nakikita, maging mga trono, maging mga paghahari, maging mga pamunuan, maging mga kapangyarihan. Ang lahat ay nilikha sa pamamagitan niya at para sa kanya. At siya ay bago ang lahat ng bagay, at ang lahat ng bagay ay umiiral sa pamamagitan niya. Okay, ngayong naiintindihan na natin ang dahilan ng kahilingan at kung ano ang ibig sabihin nito para sa atin, magtuon tayo ngayon kung paano nauugnay ang talatang ito sa atin sa kasalukuyan, kasama ang isang pagninilay na inaanyayahan kang gawin ngayon.
Una, dapat nating maunawaan na tulad ng pagkilala ng mga demonyo sa autoridad ni Jesus bilang anak ng Diyos, dapat din nating kilalanin at magpasakop sa autoridad ni Kristo sa ating buhay. Bukod pa rito, ang reaksyon ng mga naninirahan sa rehiyon ng mga Gadareno sa himalang ginawa ni Jesus ay nagpapaalala sa atin ng ating sariling tugon sa kapangyarihan ng Diyos. Maraming beses, tulad ng mga naninirahang iyon, tumatanggi tayo sa Panginoon at hinihiling na siya ay lumayo sa ating mga buhay dahil sa ating sariling interes at mga takot. Kapag nahaharap sa kapangyarihan ng Diyos, mas pinipili nating kontrolin ang ating mga sitwasyon kaysa magpasakop ng mapagpakumbaba sa kapangyarihan ng Diyos. Ang ugaling ito ay nakababahala dahil ipinapakita nito ang kakulangan ng pag-unawa sa tunay na likas ng ating may likha. Nakalilimutan natin na ang may kapangyarihan na magpalayas ng mga demonyo at magpabago ng mga buhay ay siya ring nagmamahal sa atin ng walang hanggan at nagnanais na pagkalooban tayo ng mga hindi matatawarang pagpapala. Kapag tinatanggihan natin ang presensya ni Jesus, nawawala ang pagkakataong maranasan ang kanyang panunumbalik na biyaya at ang kanyang perpektong layunin para sa ating mga buhay. Nawa'y magsilbi itong babala sa atin. Huwag sana tayong tuksuhin na itaboy ang Panginoon dahil sa ating makasariling mga interes o sa ating mga di makatwirang takot. Sa halip, magkaroon sana tayo ng karunungan na kilalanin ang kadakilaan ng Diyos at ang kanyang kapangyarihan sa lahat ng bagay. Magpasakop tayo sa Kanya ng may kababaang loob at pagtitiwala na alam na ang kanyang kalooban ay laging perpekto kahit hindi natin ito ganap na nauunawaan. Sapagkat ang mismong banal na Biblia ay nagbababala sa atin tungkol sa mga kahihinatnan ng ganitong ugali ng pagtutol. Sa Hebreo sampu, tatlumpu't isa nabasa natin, kakilakilabot ang mahulog sa mga kamay ng buhay na Diyos. Sa makatuwid, hinahamon tayo ng talatang ito na suriin ang ating mga puso at hanapin ang tugon ng pananampalataya at pagsuko sa Panginoon sa halip na pagtutol at kawalan ng paniniwala. Sa wakas, ang kwento ng mga demonyo na pumasok sa mga baboy ay nagpapaalala sa atin ng katotohanan ng espiritual na laban na kinakaharap natin araw-araw. Tulad ng mga demonyo na naghangad na sirain ang mga baboy, ang kaaway din ng ating mga kaluluwa ay naglalayong sirain tayo at ilayo tayo mula sa presensya ng Diyos. Gayunpaman, maaari tayong magkaroon ng pag-asa at pagtitiwala sa tagumpay ni Kristo laban sa mga puwersa ng kasamaan. Sa Efeso anim, sampu labing isa, hinihikayat tayo ni Pablo, sa katapusan, mga kapatid ko, magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang lakas.
Isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo ay makatayo laban sa mga mapanlinlang na bitag ng demonyo. Mga kapatid, naway ang kamalayang ito tungkol sa mga pakana ni Satanas ay magbigay sa atin ng motibasyon upang maging mas mapagbantay at manatiling matatag sa pananampalataya. Naway patuloy nating hanapin ang proteksyon at kapangyarihan ng Diyos upang mapagtagumpayan natin ang lahat ng patibong ng masama at manatiling tapat sa ating Panginoon at Tagapagligtas, sapagkat ang nasa atin ay mas dakila kaysa sa nasa mundo. Naway hayaan nating ang kwentong ito ay magbigay inspirasyon sa atin na hanapin ang kalayaan at panunumbalik na tanging si Jesus lang ang makapagbibigay. Naway buksan natin ang ating sarili upang tanggapin ang kanyang kapangyarihang nagpapabago at mamuhay ng isang buhay ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig bilang tugon sa kanyang dakilang pagmamahal sa atin. Umaasa ako na talagang may natutunan ka na mahalaga para sa iyong buhay. Ako'y natutuwa na maibahagi ang mensahe ng Panginoon sa iyo. Kung ayaw mong makaligtaan ang mga susunod na nilalaman ng channel, iniimbitahan kita na mag-subscribe upang sabay tayong magpunta sa kabilang daan ng mundo. Sana ay makita kita sa susunod na video, isang malaking yakap.